Yun na, uh, isang mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. Bali ngayon ay may nakita naman tayong gagamba mga idol, no? Dito na naman ulit sa gilid ng uh, kalsada mga idol. Sa gilid ng highway. So kukunin natin mga idol. Yun. Isang napakagandang uh, gagamba mga idol. Itiman. Yun mga idol. Yan mga idol, oh. Yan. Yan mga idol. Itiman mga idol. Ganda, ganda. Ang haba ng galamay mga idol. Oh. Ayan. So kukunin natin. Kukunin natin mga idol. Grabe. First time ko makakita ng ganitong klaseng gagamba mga idol. First time ko makakita talaga. Ang ganda, ang haba ng galamay mga idol, oh. Grabe, oh. So kukunin natin mga idol. Sigurado mga idol, uh, matutuwa na naman si Bunso nito pag nakita niya itong gagamba na to. Mga idol, ah. Mm. Ganda, maganda mga lods. So yun, ah, uh, pakita ko sa inyo mga idol, ah. Flex ko sa inyo mga idol. Pasensya na nga pala mga idol, ah, marami sasakyan mga idol kasi ah, ano, nasa ano tayo, nasa gilid ng kalsada mga idol. So yun, ah, papakita ko sa inyo mga idol, ah. Papakita ko sa inyo. Yung mga idol, oh. Grabe mga idol, haba ng galamay mga idol. Wow. Wow. Yan. Haba. Oh, ganda. Haba ng galamay. Ngayon lang talaga mga nakakita ng ganitong klaseng gagamba mga lods. Ang ganda talaga. Grabe. Oh. So lagay natin sa plastic mga idol. Yan. Lagay natin sa plastic mga idol, ah. Yan na siya mga idol. Nakalagay na.
So ayan na mga idol, uh, bali ito yung ilalaban ko mamaya sa Dilawan mga idol. Ayun. Ah, uh, papipiliin ko ulit si Bunso kung anong klaseng gagamba sa kanya, ito ba o yung Dilawan mga idol. Ayan. So abangan nyo yung paglalaban namin ni Bunso mga idol ha. Abangan nyo mga idol. So ayun na uh, mga idol, uh, meron naman tayo nakitang uh, bahay ng gagamba mga idol. Tignan natin uh, kung gaano siya kalaki mga idol, no. Ito, bahay ng gagamba mga idol. Ayan. Ito. Yan. Yan, kita niyan mga idol. Yan. So titignan natin mga idol. Bali ito yung gagamba mga idol. Yan. Itiman mga idol. Yun, uh, kaso hindi natin pwedeng kunin mga idol kasi maliit pa. Nasa gilid lang talaga sila ng kalsada mga idol. Maraming gagamba dito mga idol. Maraming gagamba dito, kaso maliit pa. So, ito mga idol oh. Meron dito mga idol. Ayan oh. Yan. Kaso maliit pa, hindi natin pwedeng kunin. Ah, total, ah, mayroon naman tayo nakita ang isang napakagandang klaseng gagamba, mga idol. Dito lang din sa mga gilid ng kalsada. No, mga idol. Yun mga idol, ah, mayroon naman tayo nakitang gagamba, no? Ayun mga idol, oh. Doon mga idol. Doon. Bali, ano, susungkitin natin mga idol. Kasi ano, ah, hindi natin abot mga idol. Ay mga idol, oh. Off cam ko na lang muna ang camera mga idol. Ah, pakita ko na lang sa inyo mamaya kung anong klaseng gagamba mga idol. Ayun. So ayan mga idol, ayan na siya mga idol. Yan, nakuha ko rin siya. Bagay ito dun sa isa mga idol, panlaban dun sa isa mga idol. Yan, ay sa dalawa, dalawa pa lang gagamba yung nandun na ganito kalaki mga idol. Yun, nakuha din natin siya. Tigrihan mga idol. Yun, nakadalawa na tayo mga idol.
So yun na mga idol, ah, mayroon na naman tayo nakitang gagamba dito. Kaso maliit pa. Ayan mga lods. Yan. Yan. Maliit pa, kaya hindi natin pwede kunin mga idol. So napakadami siya ng gagamba. Kaso ah, ah, yung iba nga ay maliliit pa. So hindi ko na nga lang pinakita yung ibang ah, mga gagamba na maliliit mga idol. So yan mga idol, no. Ah, marami siya ng gagamba mga idol. Kaso hindi natin pwedeng kunin kasi maliliit pa yung iba. Ben, may nakita na naman akong gagamba. Ang gaganda.
Nine, akin na.
Mamaya, mamaya, mamaya. Uy, ma, ma, ma ano, mapisat.
Akin na, akin na.
Doon na, doon na. Doon na sa bahay, tara. Tara.
Tara na.
Mm, tara. Ano? Yan sa'yo.
Oo.
Yung itim.
Mm.
Ah, ito sa akin yung ano, yung dilaw. Yan.
Mm.
Oh, sige ha. Yan. Ano? Sure ka na?
Yes, Papa.
Itim sa'yo, dilaw akin.
Oo.
Okay, sige ha.
Oo.
Oh, sige, wag mo nang anuhin. Makawala yan. Ako na. Ako na. Are you sure?
Oo nga!
Okay, sige.
Tapat mo na doon!
So, ayan na mga idol, ay maglalaban na nga kami ni Bunso. Abangan nyo sa uh, next video mga idol. Yun ang ano, paglalabanin namin, Dilawan versus Itiman mga idol. So, sa ngayon, itong video na to ay hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.